Yo, what's up mga ka-sir at mga ka-ma'am? So ito na yung araw na ako ay magpapaani sa aking palayan. So meron nga kasabihan guys, kapag uh, meron kang itinanim, meron kang aanihin. So samahan nyo ko guys sa aking pagpapaani sa aking palayan. Yo, what's up, what's up mga Lodi? So magandang araw mga guys. At ayun na nga guys, maaga ako pumunta sa aking palayan dahil magpapaani kami ngayong araw na to guys. So mga seven A M na yan ng umaga. So kung mapapansin nyo guys, ayan oh, halos yung iba nakapagpaani na sila. At ayan guys, so syempre uh, masayang masaya tayo dahil uh, magpapaani na tayo ng ating palayan. At yung lahat ng uh, hirap na pinagsumikapan natin at uh, pinaghirapan natin eh nagbunga na. At ito na nga guys, inaantay namin yung harvester. So ayun yung truck guys na nag-aani ng aming palay. At syempre ayun sila guys, nilagay na namin yung ano, yung mga sako. At ito na nga guys, tinulungan ko yung maghahakot ng aming palay. Madali lang guys. At uh, ito yung operator ng aming uh, harvester guys. So nag-prepare uh, siya ng mga pangtali para dun sa sako na gagamitin namin guys. At ayun na nga guys, so mabilis lang din, mga umabot lang din ng mga halos two hours ng aming pagpapaani. So ito yung pinakahuling uh, ani dun sa aming harvester guys. At ayun na nga guys, yung mga taga-hakot namin ng aming uh, sako ng palay. Bawat isa nga pala ng isang sako niyan guys, nagkakahalaga ng uh, forty pesos kada hakot nila guys. So hanggang dyan na yan sa may ano, sa may uh, kalsada dahil pipikapin na lang namin yan ng truck. At ito na nga guys, binibilang ko na yung uh, kabuuan ng mga sako ng palay na naani namin. At umabot na ng mga eleven thirty ng uh, umaga at uh, magtatanghalian na guys. So tanghaling tapat na yan kung mapapansin nyo guys, napakainit ng panahon. At yung uh, operator namin ng aming uh, harvester eh syempre nag-lunch na sila guys. At nung kinahaponan na siya, so inaantay namin yung uh, kukuha ng aming uh, palay. So nakatruck yan guys. At syempre kikiluhin na yan. At uh, ayan, diyan kami magkakaroon ng uh, presyuhan yan. fifteen pesos nga pala per kilo yung uh, presyo ng palay ngayon guys. So para sa amin medyo mababa yun, pero kahit paano meron pa rin naman kaming uh, kinita at hindi naman kami lugi kasi meron kaming sariling uh, gamit sa pagpapalay uh, or pag, uh, pagkasaka namin ng aming uh, palayan. Kaya hindi naman kami halos uh, talaga talo sa uh, puhunan guys. At uh, yun, kumita rin kami ng kahit papaano mga guys. At uh, ayan, so yan, kinikilo na nga guys. At uh, bawat isa niyan umabot ng mga sixty kilos. fifty-one na sako nga pala ng palay yung aming uh, nabenta guys. So umabot siya ng mahigit sa forty-five thousand guys. So hindi na rin masama.